Magandang gabi na sa inyong lahat, mga kaibigan. After ng isang buong araw na talagang busy-busy ang love team na si Donny and Belle Mariano, ay pabalik na po sila sa Kamaynilaan, mga kaibigan. Narito po, Donny and Belle, ayan, ready ready na para bumalik sa Maynila. Sabi pa ng mga nagmamahal sa kanila, "Have a safe flight and thank you for today, Don Bill." Hala, bahala na malate sa work. Basta daw magkaroon siya ng video on Donny and Belle kanina, mga kaibigan. Pero yes, ano nga bang nangyari kanina sa Ayala Center, o diba, sa Ayala Malls, o diba, mga kaibigan? Siyempre, ihahatid natin sa inyo yan. Napakaharot daw naman ng isang Donny Pangilinan at nagpa-baby daw ito kay Miss Belle Mariano nung kumanta sila ng ito po yun. Bacolod. Ayan, ayan na siya. O, ayan na siya. Yun na yun. O, ha? At dahil dyan, natampal. Natampal ang isang Donny Pangilinan. Dahil sa sobrang dalang-dala siya ng crowd, sobrang dami nagmamahal sa kanila at marami nag-cheer on. Kung kaya ayun, na inilabas ni Donny ang kanyang alas, ang pagiging cutie pie, bunny pie. At kinukulit ng isang Belle Mariano, kung kaya natampal lang naman ng isang Belle ang Donny na makulit. Pero itong sabi ni Aya, ito naman pala kay Sid ang HD at close-up shot na talagang nakakatawa. Ayan. Sa sobrang haba ng mga paa nitong si Donny Pangilinan, na kung kaya mabilis siyang naglakad, eh, sabay lakad takbo naman ang ginagawa ng isang Belle Mariano para makahabol na. Nakaangkla kasi siya sa braso ng isang Donny Pangilinan. Buti na lang at talagang nakapag-flat shoes itong si Belle Mariano, naka-sneakers siguro ito. Kung kaya, kasi tingin ko flat shoes ang suot niya. Kung kaya parang madali lang sa kanya ang maglakad at humabol sa isang Donny. So yes, mga kaibigan, aha, aha, aha. Donny po will always be for Belle. Nakakaiyak ang cute. What is that?
Hello?
Galing mo naman. Hello po.
Hello po.
Kumusta ka naman?
Okay naman po.
Ayan. So for sure, hulog na hulog ang mga puso ng mga bubblies na nandyan sa Cebu kanina at talagang nahihimatay na yung iba sa sobrang kakulitan nitong si Donny and Belle. Sabi ni Manay, "Shoot ang ina, nahimatay na ako. The closest I can get to Donny and Belle. Grabe, excited for the video, mami. Mahal ko kayo, guys." Ayan po. Talagang love na love ng mga Cebuanos si Belle Mariano and Donny Pangilinan. Samantala, they are now on features sa Kapamilya Online saying, Donny Pangilinan and Belle Mariano graces the festivities at SM City Cebu, making a stop at the Smart Store and spreading kilig vibes to everyone around. Yan po ang kanilang greet and meet sponsorship by Smart Philippines, mga kaibigan. And yes, mga kaibigan, grabe, believe ako sa tiyaga ng mga bula and solids. Kayo ang bloodline talaga ng DonBelle. Please know that your efforts are appreciated. Daghang salamat sa tanang sakripisyo, lalo na for today. Donny Pangilinan and Belle Mariano are blessed to have this loving family. Ayan po, ang dami nilang nagantay kay Donny and Belle. Pero syempre, hindi natin pwedeng tapusin ang gabi nang walang mga performances galing kay Belle Mariano and Donny Pangilinan. And so yes, papakinggan natin saglit ang kanta ni Donny Pangilinan na isang biggest green flag daw para kay Belle Mariano. Hayan. So yes, yo, here's Belle.
Ang biggest green, tawagin na natin ang biggest green flag na kilala ko. Please welcome Donny Pangilinan!
Ayan. So, indeed, siya daw po ang green flag ng isang Belle Mariano. So yes, aha, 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 sa mga lahat na nagmamahal kay Belle and Donny, dire-diretso na natin to, mga guys. Wala nang, ay, ito muna, ito muna. Aha, ito muna. Kasi meron itong talagang tatlong beses daw. May dalawang pisil, may palieg na hawak itong si Belle Mariano. Tapos, sabay.
Hindi pa yan, guys. Meron pang hawak sa leeg niyan on their way out from this very stage, mga kaibigan. So yes, meron po tayong edited version ng Fanay ninyo, Donny and Belle. So ibibigay natin yan sa inyo lahat mamaya-maya ang konti. But then yes, mga kaibigan, here is Donny and Belle. Pinasaya ang buong Cebu sa Ayala Malls. O, diba? With their golden voices. Talagang kumanta ng namumula. Here is Donny Pangilinan and Belle Mariano. Let's go!
Pero pagdating sa'yo, ay nako, ano ba to nadarama ko? Cupido, seryosohin mo na ako. Bakit ang di na lang sa'yo
Ikaw na yan! Cupido, seryosohin mo na ako. Bakit lagi na lang sa tao
Makikita ko kayo, ayan.